Pagka sinabing rakrakan ay hindi mawawala sa usapan ang bandang Metallica na isa sa pinakamalaking pangalan sa kasaysayan ng music industry. At dahil nga sa sobrang bigat ng kanilang tugtugan at mga naging legasiya, ay tinuturing sila bilang isa sa founder ng The Big Four Bands ng thrash metal sa buong mundo. Pero ganun pa man ay hindi naging madali para sa kanilang banda na maabot ang tagumpay. Dahil kahit na nakakuha na sila ng kaunting kasikatan noong mid-eighties, ay hindi pa rin nila masungkit ang kasikatan na katulad ng tinatamasa ng ibang banda tulad ng Bon Jovi, Guns N' Roses at iba pa na kanilang kasabayan. Pero sa pagpasok ng dekada nobenta ay umayon naman sa Metallica ang magandang kapalaran. Yan ay nung makagawa sila ng album o mga awitin na talaga namang yumanig sa industriya ng musika na naging daan upang makuha nila ang pinakainaasam na tagumpay. Dito na nga tumatak sa kasaysayan ang kanilang pangalan at kinilala bilang the greatest bands of all time. Kaya naman hindi mo mapipigilang mapaheadbang pagka narinig mo ang kanilang mga awitin tulad ng Enter Sandman, Master of Puppets, Nothing Else Matters, The Unforgiven. Halika't kilalanin natin ang bandang Metallica. Paano nga ba nagsimula ang kanilang grupo? Ano nga ba ang sekreto nila? Dahil kahit lumubog na ang mga kasabayan nilang banda dahil sa grunge music, ay patuloy pa rin namayagpag sa kasikatan ang kanilang grupo. Pero bakit naman maraming tagahanga ang nagalit sa kanila? Tatalakayin din natin kung bakit napakalaki ng galit ng kanilang bokalista kay Jon Bon Jovi. Ano nga bang kabastusan ang ginawa nito sa kanila? Pero bago tayo magsimula ay mag-subscribe ka na sa aking channel. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Magsisimula ang kwento ng Metallica sa kanilang drummer na si Lars Ulrich nung ito ay mangarap na magkaroon ng sariling banda noong nineteen eighty-one. Pero syempre hindi naman mabubuo ang isang combo kung walang makakasama. Kaya naman naglagay siya ng advertisement sa isang pahayagan sa Los Angeles upang makahanap ng magiging kabanda. Hindi pa man nabubuo ang kanyang grupo, ay kinausap na nito si Brian Slagel na founder ng record label na Metal Blade Record. Sinabi nga ni Ulrich na kung makakagawa siya ng kanta ay baka pwedeng isama ni Brian sa ilalabas nitong compilation album na Metal Massacre. Pumayag naman ito sa hinihiling na pabor ni Lars Ulrich.
Nabasa naman ng bokalistang si James Hetfield ang advertisement ni Lars Ulrich at kaagad itong nakipagkita sa kanya. Ang Metallica ay opisyal na nabuo noong October twenty-eight, nineteen eighty-one. Nakuha naman ang salitang Metallica sa kaibigan ni Ulrich na si Ron Quintana. Yan ay nangyari nung manghingi itong si Quintana ng suhestyon kay Ulrich para sa magiging title ng fanzine nito kung alin nga sa dalawa ang mas magandang pakinggan, kung Metallica ba o Metal Mania. Lihim namang nagustuhan ni Ulrich ang salitang Metallica na alam niyang babagay sa kanyang binubuong banda. Kaya naman ang iminungkahi nito ay imbis na Metallica ay Metal Mania ang kanyang sinabi. Kaya sa di kalaunan ay ginamit na nga niya ang salitang Metallica para sa kanilang banda. Ang unang nagawang kanta nila ni Hetfield at Ulrich ay ang Hit the Lights na naisama nga sa nasabing compilation album. Tatlo nga lang silang nag-record para sa kantang ito. Si James Hetfield sa vocals at gumawa ng mga riffs sa gitara at mga bassline. Si Lars Ulrich sa drums at tinulungan sila ni Lloyd Grantz para sa adlib ng gitara. Kaya nga nakredit dito ang guitar solo ng kantang ito. Di naglaon ay nabasa rin ng gitaristang si Dave Mustaine ang ads ni Lars Ulrich ay nag-apply ito sa kanila. Kaagad nga itong tinanggap ni Hetfield at Ulrich nang makita nila ang mamahaling gitara nito. Kinuha naman ni James Hetfield ang dati nitong kasama sa bandang Leather Charm na si Ron McGovney para gawing bahista. Ang Metallica ay unang tumugtog ng live sa Radio City sa California noong March fourteen, nineteen eighty-two. Ang sumunod naman ay napili silang maging opening act sa isang gig sa U S tour ng British heavy metal band na Saxon. Sa ganito nga muna nagsimula ang Metallica. Sa huling bahagi ng taong nineteen eighty-two ay umattend si Hetfield at Ulrich sa isang show sa West Hollywood nightclub na Whiskey Go Go. Dito nila nakita ang bassist ng bandang Trauma na si Cliff Burton. Hinangaan nga nila ito ng sobra dahil ito lang noong mga panahon na yon ang bahista na gumagamit ng wah-wah pedal. Kumbaga ay napakaastig nito para sa kanila. Kaya naman hindi nila sinayang ang pagkakataon na kumbinsihin si Cliff na isama sa kanilang banda. Gusto na rin kasi nilang palitan ang una nilang bassist na si McGovney dahil kahit sobrang husay daw nito sa pagtugtog ay wala naman itong pakialam sa kanilang grupo. Tumanggi naman sa kanila si Cliff Burton na sumama. Pero sa kalaunan ni sumali na rin ito sa Metallica. Pero may hiniling naman siya na isang kondisyon. Yan ay kailangang lumipat ng base ang banda sa San Francisco dahil nga mas malapit ito sa kanyang tinitirhan. Kaagad namang sumang-ayon ang buong grupo.
Ang una nilang naging pagtatanghal kasama si Cliff Burton noong nineteen eighty-three sa isang nightclub na tinawag na The Stone. Nakasama na nga din nila ito sa kanilang demo song na pinamagatang Mega Force. Subalit nung ang banda ay solido na ang tugtugan at handa nang makabuo ng isang album, ay hindi naman kinaya ng kanilang record label ang magiging gastusin para sa kanilang recording. Kaya naman sa kalaunay napunta sila sa isang concert promoter na si Jonathan Satsula na taong unang humanga sa kanilang banda nung sila'y nagsisimula pa lamang. Pinangakuan nga nito ang kanilang grupo na maghahanap ng malaking kumpanya na pwedeng humawak sa kanila. Ginawa ni Satsula ang abot ng kanyang makakaya upang makahanap ng daan para sa grupo. Subalit wala talagang kumpanya na nagka-interes sa kanila. Laking panghihinayang naman ito para sa Metallica dahil alam ni Satsula na napakalaki ng potensyal ng grupo at mayroon talaga itong ibubuga. Kaya ang ginawa niya ay nangutang siya ng malaking pondo na kayang tustusan ang magiging gastos para sa recording ng Metallica. Nang sa ganun ay siya na lang din ang pipirma para sa recording deal ng grupo gamit ang kanyang recording company na Megaforce Record. Pero sa kasagsagan ng kanilang recording noong nineteen eighty-three ay sobrang nalulong naman sa paggamit ng droga ang gitarista nilang si Dave Mustaine, at ang malala pa ay naging sobrang mainitin ang ulo nito dahil pati sa kanilang mga gig noong mga panahon na yon ay nananakit ito ng mga manonood. Kaya naman nagdesisyon tuloy ang bawat miyembro na alisin na lang ito sa grupo. Kaagad naman pumalit sa kanya ang gitaristang si Kirk Hammett na nagmula sa bandang Exodus. Sa hindi po nakakaalam, si Kirk Hammett ay isang Filipino-German, kaya proud to be Pinoy. Ang dati naman nilang gitarista na si Dave Mustaine ay lumipat sa bandang Megadeth. Pero kahit wala na ito sa banda nila, ay masama naman ang loob nito sa pumalit sa kanya na si Hammett, lalo na nung mga panahon na unti-unti nang nakikilala ang Metallica. Ngunit nagkaproblema naman na mai-release ang kanilang album dahil tumutol ang kanilang distributor sa cover at pamagat nito na Metal Up Your Ass. Kaya naman umisip ang banda na pwedeng ipalit sa title ng kanilang album. Pero nung mahirapan silang makaisip ng titulo, ay napikon ang bahista nilang si Cliff Burton. At ang isa sa mga nagamit na salita nito habang nagagalit ay ang mga katagang Kill 'Em All. Kaya naman iyon na ang ginamit nila na pamagat ng kanilang album. Tapos ay ibinase din nila ang disenyo ng album sa sinabi ni Cliff Burton na Bloody Hammer. Saad nga ni Kirk Hammett ay palagi daw may dalang nakatagong martilyo itong si Burton sa loob ng kanyang bag at inilalabas ito sa tuwing maninira ng mga kagamitan. Kaya naman doon na umikot ang disenyo ng kanilang unang album. Nailabas nga ito noong July twenty-five, nineteen eighty-three. Pero hindi ito bumenta ng malaki at pumalo lamang sa pang one hundred fifty-five sa Billboard two hundred album chart.
Pero ganun pa man, ang album na ito ay ang nakapagbigay sa kanila ng fanbase sa underground music scene. Sa kasunod na taon noong nineteen eighty-four ay inilabas nila ang ikalawa nilang album na pinamagatang Ride the Lightning. Binigyan naman ang Metallica ng credit si Dave Mustaine para sa dalawang kanta na naisulat nito. Nung magsagawa sila ng isang konsyerto ay napanood naman sila ng A and R ng Elektra Records at ng Q-Prime Management. Humanga ang mga ito sa Metallica, kaya naman kaagad silang binigyan ng mga ito ng kontrata para sa kanilang major label. Dahil dito ay nagkaroon ng grupo ng mas maraming concert. Isa na nga dyan ay ang isa sa pinakamalaking konsyerto nila sa England na tinawag na Monster of Rock na umabot sa tinatayang one hundred thousand na katao ang mga nanood. Pero sa kalagitnaan ng kanilang tugtog ay nagsimula naman na mabad trip ang bokalista nilang si Hetfield dahil mapangit daw di umano ang tunog ng kanilang sound system. Subalit ang mas lalo pang nagpagalit dito ay yung hindi pa man natatapos ang kanilang pagtatanghal ay pinasok na kaagad ng Bon Jovi ang grand entrance ng kanilang bokalista na si Jon Bon Jovi sa pamamagitan ng pagbaba sa helicopter. Sobra kasing sikat noon ang bandang Bon Jovi kaya nagkagulo ang mga tao nung ito ay makita. Natabunan na nga noon ang Metallica habang sila ay nagtatanghal pa dahil hindi na marinig ang tugtog nila sa sobrang ingay ng helicopter at mga nagsisigawang tao na parang naging sampal at pambabastos kay James Hetfield. Dahil nga doon ay talagang galit na galit ito kay Jon Bon Jovi. Kaya magmula noon ay palaging makikita sa gitara nito ang sticker na Kill Bon Jovi. Mga tropa, itutuloy natin ang ating talakayan sa part two ng video na ito. Dito ay mas marami pa kayong malalaman tungkol sa Metallica. Isa na nga dyan ay ang dahilan kung bakit pumanaw ang kanilang bahista na si Cliff Burton na muntikan na ring tumapos sa kanilang karera sa musika. Bakit nga ba nagalit sa Metallica ang marami nilang tagahanga? Ilan lamang yan sa atin pang pag-uusapan. Kita-kits mga kaibigan sa part two. Salamat po and God bless!